Maligayang pagdating sa isang nakakapagpapaliwanag na paggalugad ni Archangel Raphael, ang makalangit na gabay na kilala sa kanyang mahimalang pagpapagaling at mahabaging presensya. Sa kaakit-akit na video na ito, maglalakbay tayo sa mga kaharian ng mga anghel upang tuklasin ang malalim na papel ni Archangel Raphael sa pagbibigay ng kaaliwan, patnubay, at pagpapagaling sa mga nangangailangan. Samahan kami sa paglalahad namin ng mga kwento, espiritual na turo, at ang malalim na kahalagahan ng celestial na nilalang na ito sa iba't ibang tradisyon. Ang pangalan ni Arkanghel Raphael ay nangangahulugang nagpapagaling ang Diyos, isang angkop na representasyon ng kanyang pangunahing tungkulin bilang anghel ng pagpapagaling at kagalingan. Nagsisimula ang aming paggalugad sa mahalagang papel ni Raphael bilang anghel ng pagpapagaling, isang tungkulin na hindi lamang sa pisikal na karamdaman kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na kagalingan. Higit pa sa kanyang mga kakayahan sa pagpapagaling, si Arkanghel Raphael ay kinikilala rin bilang isang banal na gabay na humahantong sa mga kaluluwa sa mahahalagang paglalakbay sa aklat ni Tobit. Sinamahan ni Raphael si Tobias sa paglalakbay, na nagbibigay ng patnubay at proteksyon. Binibigyang diin ng salaysay na ito ang tungkulin ni Raphael bilang tagapag-alaga at katulong para sa mga naghahanap ng kalooban ng Diyos. Ang Arkanghel Raphael ay madalas na nauugnay sa mga tiyak na simbolo na kumakatawan sa pagpapagaling, proteksyon, at tulong ng Diyos. Si Raphael ay madalas na inilalarawan na may hawak na isang tungkod, isang simbolo ng kanyang patnubay, at isang isda, na kumakatawan sa kapangyarihan ng tubig sa pagpapagaling at ang kanyang kakayahang maglinis at mag-renew. Habang si Raphael ay isang kilalang tao sa Kristyanismo, ang kanyang presensya ay kinikilala din sa iba pang mga espiritual na tradisyon. Sa Islam, si Raphael ay kilala bilang Israfil at nauugnay sa paghihip ng trompeta bilang hudyat ng araw ng paghuhukom. Sa Hudaismo, si Raphael ay iginagalang bilang isa sa mga arkanghel na gumaganap ng isang papel sa hierarchy ng anghel. Ang impluwensya ni Arkanghel Raphael ay umaabot sa mga propesyon sa pagpapagaling at sa mga naghahangad na maibsan ang pagdurusa. Si Raphael ay itinuturing na isang patron ng mga doktor, nurse, therapist, at lahat ng kasangkot sa larangan ng pagpapagaling. Ang kanyang pamamagitan ay madalas na hinahangad para sa kapakanan ng mga pasyente at patnubay ng mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan. Ang pamana ni Archangel Raphael ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga artista, manunulat, at mananampalataya na nag-aalok ng mga espiritual na pananaw at isang paalala ng mahabaging presensya ng Diyos. Ang kanyang paglalarawan sa sining, panitikan, at espiritual na mga turo ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapagaling hindi lamang sa pisikal na katawan kundi pati na rin sa kaluluwa at espiritu.
At iyon ang nagtatapos sa ating nakapagpapasiglang paglalakbay sa buhay at kahalagahan ni Arkanghel Raphael, ang anghel na nagpapagaling at banal na gabay, mula sa kanyang tungkulin sa pagpapagaling ng katawan at espiritu hanggang sa kanyang patnubay sa mahahalagang paglalakbay sa buhay. Ipinaalala sa atin ni Archangel Raphael ang kapangyarihan ng habag, tulong ng Diyos, at ang kahalagahan ng paghahanap ng kapakanan para sa ating sarili at sa iba. Umaasa kami na ang video na ito ay nagbigay liwanag sa malalim na kahalagahan ng Arkanghel Raphael sa iba't ibang espiritual na tradisyon. I-like, i-share, at i-subscribe para sa higit pang nakakapagpayamang content sa malaanghel na kaalaman, espiritual na mga insight, at walang hanggang mga kwentong nagdudulot ng kaaliwan at pagpapagaling sa ating mga puso. Salamat sa pagsama sa amin sa nakapagpapasiglang paglalakbay na ito sa celestial na kaharian, ang kaharian ni Archangel Raphael, ang nagpapagaling na anghel at banal na gabay.